One form of killing and worse than physical killing. Character assassination is one form of killing. Another form of killing. Tandaan mo yon, Daniel Razon. Kung sinong number one kampo ng demonyo ngayon, ikaw yon, Daniel Razon. Sabi ng Biblia ng Panginoong Hesukristo sa mga Pariseo at mga eskriba, kayo'y sa inyong amang diablo. Ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Ikaw ang number one mamamatay tao ngayon. Hindi na po pwedeng magtanong ngayon sa iglesia, sa MCGI ng, bro, totoo po ba yung ganito? Wala. Suspindido ka kaagad. Bakit ko alam? Maraming kapatid ngayon na nasuspindi dahil nagtanong lang kung totoo ba yung mga kumakalat na video, totoo ba yung kumakalat na picture regarding sa alak na benta sa Area 52 at sa mga restaurant ni Brother Eli. Ano pang sabi ng Biblia sa 8:44 ng 1? Siya'y isang sinungaling at ama nito. Sinong number one sinungaling ngayon? Ikaw. Napakasinungaling mo. Biruin mo, sasabihin mo, ikakalat mo na natural, pakakainin mo ako, pinagtatrabaho mo ko eh. Hindi mo na nga ako sinasahod, di mo pa ako papakainin. Natural, magkakasakit ako. Kailangan mo akong pagamot, wala na akong sahod. Hindi mo pa ako papagamot kung magkakasakit ako. Pero, number one kasinungalingang sinasabi mo, nagkasakit yung nanay ko, nagkasakit yung tatay ko, wala kang ambag kahit piso. Tandaan mo yan, Daniel Razon. Wala kang ambag kahit piso. Namatay yung nanay at tatay ko, may ambag ka ba kahit piso? Wala. Ngayon sasabihin mo, hindi ba umutang ka kay Brad Eli? Oh, hindi ko naman ikakaila na umutang ako ng 150,000 kay Brad Eli. Pero binayaran ko yun. Ang pinambayad ko, Hong Kong dollar pa. Hong Kong dollar pa. At saka ano, Macau Pataka. Binigay nga ni Brad Eli yung Macau Pataka kung di ako nagkakamali doon sa isang kasama niya. Hindi ko na lang babanggitin kung sino yung kasama niya. Pero alam ko. Ngayon, play victim ka na ano, na kunwari parang ikaw yung naapi, kayo yung naapi, kayo yung pinapasama. Nako, Daniel Razon, yung ugali mo na yan, baguhin mo. Susumpain ka ng Diyos. Maniwala ka sa akin, susumpain ka ng Diyos, Daniel Razon.
Susumpain ka ng Diyos. Dahil number one kang sinungaling. Biruin mo, magtatanong lang ang kapatid, sasabihin mo, ayaw nyo sa iglesia? Go ahead, make my day. Kaya nga kami nagtatanong eh, kasi utos ng Diyos yun eh. Magtanong eh. Di ba sabi ni Brad Eli, at ikaw mismo. Sabi mo, noong panahon ng bakbakan kay Quiboloy, pagka ang leader ng isang reliyon ayaw magpatanong, sa demonyo yon. Kaya yung Daniel Razon ngayon, iba yung Daniel Razon noon. Ewan ko lang, baka unyango yung Daniel Razon na yon. Ano, magaling magtago. Sa bagay, hindi na ako magtataka kasi talagang naku, mga kapatid. Ano, kung malalaman nyo lang po yung alam ko. Kaya lang, hindi pa ngayon. Sooner or later, ihahayag po ng Diyos yan. Yung dapat niyang ihayag. Kaya, matindi ang ginagawa ni Daniel Razon ngayon na pang-brainwash. Sasabihin niya, kunwari, parang siya yung naaapi. Hindi ikaw ang naapi. Ako yung naapi. Marami kaming inapi ng magulang mo. Kaya nga, we choose to live. We choose to live your parents. Pero pinapasama nyo kami. You are character assassinating us. Tapos, mag-aano ka, magrarant-rant ka sa mga pagkakatipon. Ayan oh, nag-message sa akin yung kapatid. Tol, sabi niya, nakakalungkot, ganun pa rin, sabi niyang ganyan. Wala nang ang paksa, galit ang itinatanim ni kuya sa mga kapatid. Tinuturuan niya kaming magalit. Buti na lang, alam mo, tol, sabi niyang ganyan, kilala